Tingnan niyo yung siratal mustaqim. Ha? Sa English, ang meaning ng sa English to, guide us, O God, guide us in a straight path. O humingi ka na sa Diyos. Halimbawa sa ano, yun na nag-sit down ka sa pagsasala. Rabbig pirli, warhamni, wajiburni, warfa'ani, warzuqni, yung katulad, yan, humingi ka sa Diyos. O, ang pagdarasal ng Islam, ng pagdarasal ng Muslim ganyan talaga. Humingi sa Diyos at saka, yung gumawa, yung katulad ng ginagawa natin yung pagdarasal ng kahit kanino. May iba pa sa Islam, yung tinatawag ng dua. Humingi din. Dua. Tinatawag dua, humingi. Yan pagdarasal din. Halimbawa, kung matulog ka, bago kang matulog, kailangan basahin mo ang dua na ito. Kung gumising ka, basahin mo rin ito. Kung kumain ka, basahin mo ito. Kung halimbawa lumabas ka, basahin mo ito. O marami ang pagdarasal dito sa Muslim. May tanong ba sa inyo? Yung pagdarasal ng mga halimbawa ng mga kapatid natin, mga Kristiyano, ano ang gawin na nila bago sila magdarasal?
End of the cross.
Ha?
End of the cross.
Yan lang ang gawin nila.
Hindi, marami pa marami.
Ano ba? Ano ba?
Para bang tinatawag nila sa
Dito sa Islam, ang kabutihan niya talaga, ang unang-unang gawain mo dito sa ano, sa pagsasala mo, hindi ka pa nakapagsasala mo, nung tinatawag na ablution. Ablution. Ito ay ang diferensya ng Muslim at sa yung ibang relihiyon. Ikaw ang Muslim, hindi ka makapagdarasal kung hindi ka makapag-ablution. Hindi ka nakapag-ablution kung halimbawa, nakaihi ka, kung hindi mo yon, ano? Hugasan. Hugasan mo muna yan. Halimbawa, kung halimbawa umano ka sa asawa mo, no? Alam niyo yan. Hindi ka pa rin nakapag-ablution kung hindi ka nakapag-take iba. Yan ang diferensya ng pagdarasal ng mga Muslim. At saka dito sa Muslim, sa Islam, kailangan yun, pag-ablution, kompleto ang pag-ablution mo ganyan. Pagkatapos yun, mga ablution, may oras, mag-cancel ang ablution niyan. Kailangan balikan mo naman ang tinatawag ng ablution. Tingnan niyo ang diferensya. Ang diferensya, halimbawa, yung Islam talaga at saka yung Islam. Ha?
Kita natin yung magdadasal, limpyo ang ano, limpyo ang katawan, limpyo ang, ha? Limpyo ang damit, limpyo ang ano, lahat-lahat. Sa ibang relihiyon, remember it, no? Kahit halimbawa galing ka sa toilet, hindi ka humuhugas ganyan, hindi hugasan mo ang batata mo ganyan, no? Okay, pwede ka magdarasal. Pero dito sa Islam, hindi. Kailangan talaga hugasan mo yung tuti dito dalawa ganyan. Hugasan mo yun pagkatapos, ano? Nag-oblution ka. Yan, dito, yan sa Islam. Tingnan ninyo ang diferensya ng relihiyon natin na Islam at sa ibang relihiyon. Magkaiba talaga, no? Lalaki, babae, ganyan. Ganyan lahat. At saka yung Muslim, lahat sa buong ng mundo, ganyan ang pagdarasal nila. Muslim sa Asia, Muslim sa Soviet, Muslim sa Japan, Muslim sa Pilipinas, Muslim dito, Muslim sa ibang-ibang lugar, ganyan ang pagdarasal nila. Hindi sila makapagdasal kung hindi sila makapag-oblusyon muna. Yan ang diferensya ng pagdarasal.
Ano ang tunay na ibig sabihin ng pag-ablution bago magdasal, bago magsala?
Ngayon, pwede ka bang pumasok sa bahay na yan halimbawa kung wala kang, ano sinatawag? Susi? Makapasok ka ba dyan kung halimbawa ang bahay na yan ko kung wala susi? Ha? Hindi. Ganyan din ang pagsasala. Hindi ka makapagsasala kung hindi ka makapag-oblusyon. Kasi kung magsala ka, walang oblusyon, hindi, the God will not accept it.
Not valid.
Balik yan.
Invalid.
Kung walang tubig, halimbawa, tinatawag yan tayammum. Yun lupa. Okay rin yan. Katulad din yan ng oblusyon. Yan ang diferensya. Yung ablution, ano? Susi, no? Yung sala, alam niyo na rin. No? Ngayon, kung halimbawa may tanong kayo, ang lecture sa tungkol sa sala, marami ito. Isang araw, dalawang araw, isang buwan, hindi ito matapos natin. Hindi ito matapos natin. Pero ito magbigay naman tayo dito. Eh, kung halimbawa may tanong kayo tungkol sa pagsasala, okay, pwede kayo tumanong ng 5 minutes, 10 minutes.
Halimbawa, sa pagsasala eh, nag-ablution ka. Pagkatapos eh, yung pag-ablution mo yan, ano, nakala mo wala kang mali, nagsala ka na.
Oo.
Pagkatapos ng sala mo, maalala mo pala eh, kulang yung pag-ablution mo, yun ba eh, Ano ba yun?
Kailangan mag-ablution ka. Mag-ablution ka pagkatapos magsala ka muna.
Hindi nga. Ibig ko sabihin, halimbawa ako, tapos bismillah na kami.
Oh.
Tapos, bumubuhos tapos tapos
Oh.
Nakalimutan.
dito, tapos dito yung tapos ko nakalimutan ko na ito, nagsala na ako.
Oh. Yung tinatawag ng pag-ablution, katulad ng pagtrabaho. Yung pagtrabaho, may tinatawag ng pagtrabaho yan talagang obligatory. Halimbawa, kung magtrabaho ka from 8 o'clock to 2 o'clock, yan obligatory talaga. Eh kung gusto mo mag-overtime, magtrabaho ka from 2 o'clock to 4 o'clock. Yan overtime, no? Remember, sa pag-ablution, ganyan din. Yung pag-ablution, mayroong tinatawag ng obligatory, mayroong tinatawag ng overtime. Kung halimbawa yun, kalimutan mo yun, obligatory, kailangan mag-ablution ka muna pagkatapos magdasal ka. Kung halimbawa yun, kalimutan mo lang, yung halimbawa yun hindi obligatory, walang problema. Na ngayon, kailangan malalaman natin ano ang talagang ang mga obligatory dito sa pag-ablution, ano ang hindi talagang ang obligatory. Yung humugas ng lima ganyan, dalawa, humugas ng mukha, at saka yun dito sa buhok, no? At saka yun, ha? Sa paa, yan obligatory yan. Kung hindi mahugasan mo yun, apat na yan, Allah will not accept your ablution, then will not accept your salah also. Understand? Kung halimbawa yung kalimutan mo lang yun dito, yung tainga, walang problema. Pero yung kalimutan mo halimbawa yung mukha mo, o yung buhok mo ganyan, kailangan ulitin mo yung pag-ablution mo, pagkatapos ulit, balikan mo rin yung pagsalah.
Hindi niya makalimutan.
So depende sa yun sa pag-ablution mo. Ano pa?
Yun nga yung tama yung kalimutan. Minsan kasi marami yung nag-ablution, hindi na naghuhugas ng batuta.
Ganyan pa rin.
Ayun. <laughs>
Ganyan pa rin. Kaya halimbawa, umihi ka ganyan, pagkatapos hindi ka naghugas ng batoka, yan ganyan din. The God will not accept it. Kailangan hugasan mo ang batoka, pagkatapos mag-ablution ka, pagkatapos magsala ka. Yan, ganyan. Ganyan ang patakaran ng Islam. Hindi lang magdarasal ka kahit halimbawa hindi hugasan mo yan. Kailangan hugasan mo yun. Hugasan mo ang batoka. Kung halimbawa ano ka sa asawa mo, ha? Halimbawa nakakain ka halimbawa, no? Sa asawa mo, kailangan yung take bath, magpapaligo ka muna. Kasi kung halimbawa, gumagawa ka sa asawa mo, pagkatapos hindi ka magpaligo, also, the God will not accept it.
May tanong pa ba halimbawa, gumamit ka sa asawa mo.
Oh, sige.
Eh, huwag ka pagkasala, yung pag-ablution mo, hindi ka Hindi dapat maligo dahil ito rin ang katawan mo. Hindi ka na magsasala ang gawa.
Eh, yan may sasagot yan, may kasalanan ka. Kahit mga kasasawa mo, pagkatapos kailangan magpapaligo ka, then mag-oblusyon din.
Halimbawa, pagod na pagod ka, kaya ka magdamag, tapos mag-gumamit ka ng tao ko.
Kasi dito sa Islam, walang reason ganyan. Dito sa Islam, walang reason ganyan. Wala. Hindi natin masabi ganyan. Kasi hindi ito patakaran ng tao. Kung patakaran ng tao, pwede magawa natin. Pero ang sala sa Islam, patakaran ng Islam yan. Hindi natin masabi kasi pagod na pagod ako, hindi na ako magsasawa. Hindi.